Si Nino Muhlach na tinaguriang Child Wonder of the Philippines ay nabigla dahil di nito inaasahan na magkakaroon ng interest ang publiko sa relasyong pag-ibig ng kanyang ama kay May Maymay Fortaleza na isang thirty years pa lamang. Ang kanyang ama na si Alex Muhlach ay eighty-two years old na kung saan may agwat sila na fifty-two years. Naging usap-usapan at tila maraming netizens ang di sang-ayon sa relasyon nila. Tila di nagustuhan ng anak ang nagiging komento ng publiko patungkol sa unique love story ng kanyang ama. Ayon kay Nino, nakaka-depress at malas sa buhay when you talk bad about other people you don't know. Be happy, guys. Eto ang full reaction and comment ni Nino Muhlach sa issue. Dear Bashers, di ba kayo natutuwa na may tunay tao na nagmamahalan? Kami nga mga kamag-anak ay natutuwa para sa kanila eh. Di naman kayo apektado, di ba? Good vibes lang. Nakaka-depress at malas sa buhay when you talk bad about other people you don't know. Be happy, guys. Isa pa, hindi naman namin magagawa ang alagang ginagawa niya sa daddy ko eh. This is the happiest I have seen my dad. Bigat sa buhay pag puro kanegahan. Mga kachika, ano ang masasabi niyo sa issue na ito? Maaring mag-subscribe na rin if you liked this video and for more latest chika. Thanks.